Kinakiligan ng KimPau fans ang pagiging sobrang supportive jowa raw ni Paulo kay Kim, dahil talagang inabangan ng aktor ang performance ni Kimmy sa Magpasikat twenty twenty-four.
Chikatezz today.
Bago pa man magsimula ang performance ng team ni Kim, nakatutok na ang aktor sa It's Showtime, binahagi niya sa kanyang X account at Instagram story ang larawan ng panonood niya sa Kapamilya Noontime Show. Kay Kim niya lang ito ginawa kaya naman, tuwang-tuwa si Kimmy na nanonood pala si Paulo. Wow naman! Nanood siya ng Showtime online, thank you, post ng aktres. Hindi lang ang netizens ang nawindang sa buwis buhay performance ni Kim Chiu sa Magpasikat, maging ang kanyang ka-love team na si Paulo Avelino, ay muntik na daw mahimatay. Dahil nga sa labis na pag-aalala sa kanyang Chinita Princess, mababasa sa kanyang naging komento, habang pinapanood nito ang pasabog na aerial circus routine ni Kimmy sa Magpasikat segment ng It's Showtime, sabi ni Paulo sa kanyang ex-post, pigil hininga ang ginawa ni Kimmy. Ito yung eksena ni Kimmy, na naglambitin siya sa ere, at lumipat sa kapareha, habang idinuduyan siya, at saka banitiwan. Tila naman parang minamani, o balewala lang sa aktres, ang kanyang performance, nang sumagot si Kim na pinagtawanan lang si Paulo. At gaya din ni Paulo, tila tumigil din ng ilang minuto ang mundo ng mga fanay sa ginawa ni Kim, kaya naman pala nakabantay si Paulo kahit sa T V lang. Nagpasalamat naman ang fans ni Kimmy nang matapos ang performance nito, ng maayos at walang disgrasya o aksidente. Sulit naman ang pagsuporta ng aktor, sapagkat naging maganda ang resulta ng performance ng Team Ogie, Kim, M C, at Lassy. Umikot sa temang pagkapagod sa buhay ang buong performance ng team, na sinamahan ng mga makapigil hininga na performance ng bawat miyembro ng team. Hinangaan ang pagkanta ni Ogie kasabay ng pagplay niya ng piano, na umiikot sa mataas na platform, maging ang tambalan ni na M C at Lassy na nag-acrobatic aerial cube act, ay hindi rin naman nagpahuli. Ngunit ang mas hinangaan talaga ay ang agaw buhay na aerial acrobatic stunt ni Kim, na talaga namang nagpakaba sa netizens.
Ang dahilan kung bakit naambulansya nitong mga nakaraang araw si Kim, ang lumilipad na performance ng aktres. Subalit kahit na aksidente sa rehearsal, ay maayos namang nagawa ni Kim ang kanyang performance, at nakangiti pa ito pagkatapos gawin ang pasabog niyang stunt. Labis ang papuri ng mga netizen sa napanood nilang buwis buhay performance ni Kim, at lahat ay nagsasabing magkahalong emosyon ang naramdaman nila sa ginawa ng team ni Kim. Masasabing isang total performer talaga si Kim, binibigay niya ang kanyang best sa lahat ng kanyang ginagawa. Sa Sabado pa ang verdict, kung kaninong team ang tatanghaling champion sa magpasikat ngayong taon.